Speaking of that, 'di ba meron tayong chika for today yung kay, ah, Rhian Ramos, 'di ba parang 'Di ba?
Ah, yung kay Rhian, yung, ah, namulot talaga siya ng mga basura, tumulong siya sa pagpupulot, 'di ba?
'Di ba tumulong siya sa Oo, parang sa pagko-collect, pagpupulot ng basura sa District four ng Quezon City, 'di ba?
Ah Oo, nakakatuwa, 'di ba?
Nakakatuwa 'yun.
Pero yung iba, ah, may nang-intriga pa sa kanya, bakit kailangan pa raw i-post, 'di ba?
Oo.
Eh, siyempre po mga kaibigan, ang mga celebrity, ah, ipinapakita nila, ipino-post po nila, ah, hindi po dahil sa pagmamalaki na nakatulong sila or, ah, para ipamukha sa iba na at least kami tumutulong, kayo hindi. Ang ginagawa po nilang 'yan ay para ma-inspire ang kanilang kapwa, ang kanilang mga supporter, fans, ang ibang tao na makakakita sa kanilang ginagawa.
Mm.
Kung sila nga artista tumutulong sa pag, ah, hakot, pagpupulot ng basura, 'di ba? So, pwedeng gawin ng lahat, oo, 'di ba?
How much more yung ibang ordinaryo tao.
Pero yun, nakakatuwa po diyan si Rhian Ramos kaya dun sa isang nag-question bakit kailangan ano, para po ma-inspire ang kapwa niya.
Totoo.
At, ah, katulad mo, para ma-inspire ka sana, kaso ang ginawa mo, binigyan mo ng masamang kahulugan ang ginawa ni Rhian Ramos, 'di ba? Ikaw yung may problema, ikaw yung, ah, um, anong tawag nito, ah, may dinadala sa pagkatao mo, sa puso mo, 'di ba? Dapat nakita mo yung mabuting intensyon ni Rhian Ramos kaysa binash mo siya, kaysa ginaganyan mo yan. Dapat ikaw ngayon nagsabi na, ah, I'm sure kaya pinost yan ni Rhian ay para ma-inspire ang kanyang kapwa, ang ibang tao, 'di ba? Mm.
Kapwa artista, 'di ba?
Uh, oo, sabihin, dapat sinabi mo na, I'll do the same, na-inspire ako, tutularan kita, Rhian Ramos. Hindi yung ang dami mong hanash sa buhay, ang dami mong problema, 'di ba? Ang dami mong pinagdadaanan, 'di ba? Siguro magdasal ka, darling, oo, para ma-realize mo mali yung komento mong yon, 'di ba? Ibis na papurihan mo si Rhian, inintriga mo pa.
Lin.